Hello po mga kapatid. Ako ay isang may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ako ay isang mang-aawit. Mang-aawit na may magandang boses. Bukod sa marunong akong umawit ng pagpupuri sa Diyos, marunong din po akong gumawa ng bahay. Yan po ang aking trabaho mga kapatid. Bagaman mahirap ang trabahong ganito, pero nagsisikap ako para sa aking pamilya, matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Kailangan lamang ng sipag at tiyaga. Kahit mahirap ang sitwasyon ng buhay at ang ating kalagayan, huwag tayong tumigil sa paglilingkod. Patuloy tayong manalangin sa Diyos na sana pagpalain tayo hanggang sa magtagumpay tayo sa ating mga pangarap o sa ating mga minimithi. Huwag tayong titigil o huwag tayong mapapagod sa paggawa ng mabuti dahil nasa dulo ang resulta ng lahat ng ating pagsisikap. Magpatuloy tayo kahit maraming problema kasi ang Diyos ang gagawa ng hakbang kung paano tayo magtagumpay. Kung paanong inibig ng Diyos ang kabuuan ng iglesia, ganun niya din tayo kamahal mga kapatid. Kaya lagi tayong magpasalamat sa ating Panginoong Diyos. At tuparin anuman ang ating tungkulin. Hindi tayo kailanman pababayaan ng ating Panginoong Diyos.